So ayan, magandang hapon, ano. May loft visitor tayo. Kaso ang iksi ng mga pakpak niya. Club pa natin to, club. WPF, yan. Ito yung bitaw ng Infanta kanina. 0380. Ayan. Ayan. Ibon. So paano ano to, hirap to makauwi. Oh, tatlong dulo. Ano pa, tumutubo pa lang. So mamaya chat-chat ko to sa group chat. Kanino kung ano, bitawan na ba. Ngayong hapon ko na nakita dito. Wala na, sira na yung pakpak niya, oh. Tapos yung puwit niya parang green. So yan, oh. So ayan, bukas siguro pakakawala natin to. O kung ano man ang ano sabi ng may-ari. Ayan, oh. So ayan, oh. Iksi. Oh, kumain na yan, kumain na. Kakahuli ko lang ngayon. So ayan siya. Maiksi ang pakpak kaya hirap to umuwi. So ayan, mamaya hanapin natin yung amo mo. So ayan.